Hello, hello mga person! Nandito na naman si Mommy Nica nyo. So for today's video, for today's ganap, pagkagising nga namin ngayong umaga ay napakaganda na ng sikat ng araw. Kaya naman I decided na maglaba na. Isang linggo na nga halos umuulan, tambak na ang labahin. Umulan na umaraw, hindi ko maaaring ipagpaliban ang paglalabang ito dahil naandito sa mga labahang ito ang mga uniform sa school ng Ate Angel at Ate Chelsea nyo. Nung makatapos na nga ang unang salang ay nagsampay na ako. Dito na nga ako sa harapan ng bahay namin nagsampay para siguradong maaraw nga. Panigurado nga kasi mamaya ay uulan na naman. Pabugso-bugso nga kasi ang ulan. Hindi na nga ako nakakanood ng balita kung ano na ba nangyayari sa weather ngayon. Kung may bagyo ba o may low pressure area, mag-iisang linggo na nga kasing pabugso-bugso ang ulan. Sa aking pagsasampay, may magulo. Ayan, may nakikigulo, may nakipagpalit ng tsinelas, nakikipaghampasan pa nga. Nagmamadali na nga ako makasampay dahil sinasamantala ko ang sikat ng araw. Napakagulo ng Daddy Gerson nyo. Agang-aga na naman. Sinuot ko nga naman kasi yung tsinelas niya. Bibili daw kasi siya ng ulam namin. Kaya naman dahil sa tsinelas ay nagkakagulo pa kaming dalawa. Mabuti na nga lang din at naisipan niya nang bumili ng ulam dahil ako ay busy-busy dito sa paglalaba. Siya na nga muna ang mag-aasikaso ng aming kakainin for lunch. Maya-maya lang ay nakatapos na nga akong magsampay ng mga uniforms at mga puti. Mga puti pa lamang yan, meron pa akong mga dikulay na nakasalang. At habang ako nga ay busy-busy maglaba, ang Ate Chelsea nyo naman ay busy-busy ring mag-review. May darating daw kasi silang quiz bee, kaya naman focus na focus talaga siyang mag-review dahil gusto niya ngang makapasa. At eto naman ang Daddy Gerson nyo, nakarating na siya galing sa pamamalengke at nagluluto na nga siya ng tinolang manok habang nag-M L. Multitasking din ang Daddy Gerson nyo. At eto na nga ang sinasabi ko eh, kung kailan ako makakatapos nakasampay, doon bubuhos ang ulan. At ayan na nga, for the likom na ang mga person. Mabuti na lamang at tinulungan ako ni Ate Angel. Hindi ko na tinapos ang aking paglalaba. Nakalaba na naman ako ng mga uniforms kaya nagdesisyon na lang kami na pumuntang Tagaytay. Ayan, sa panahong yan ay maulan pa rin, talaga namang dumilim na ang kalangitan. Kesa nga mas stress ako dahil sa mga sinampay ko ay nagdesisyon na nga rin ako na sumama na nga kami sa pagpunta sa Tagaytay. Nagkayayaan nga kasi yung mga kapatid ng Daddy Gerson nyo at maya-maya lang na andito na nga kami at kilalang kilala pa rin kami ng anak ni Sansang si Spike. At tingnan nyo naman ang cute-cute niya, excited na excited siya nung makita kami. Kung nakakasalita lamang siya ay talaga namang siguro sabi niya ay tuwan-tuwa siya na nandito kami. At heto na nga ang panahon, hindi na nga talaga umaraw at napakalabo na ng kalangitan, nagkalat na ang mga fog.
Kaya naman sobrang lamig talaga ngayon dito sa Tagaytay. Masarap mag-relax at matulog. Pagkadating nga namin ay nagugutom na ako, kaya naman dito na ako dumiretso sa kusina nila at naghanap nga ako ng makakain. Wow, may sinaing na sila at napakasarap ng ulam nila. Sinaing na isda na niluto dito sa palayok. Talaga namang craving satisfied. Ilang araw na kasi ako natatakam dito. Mukhang saktong-sakto talaga ang pagpunta namin dito ha. At eto namang Ate Chelsea nyo, kakain na ay nawawala. Ayun pala ay busy-busy pa rin siya sa pagre-review. Dinala niya na nga dito sa Tagaytay yung mga reviewer niya dahil gusto niya daw talagang makapasa dun sa quiz bee nila. Kaya naman nagpupursige talaga ang Ate Chelsea nyo. Yun lang muna for today's video. Babu!